Siya ang kaningningan ng kaluwalhatian ng Diyos at tunay na larawan ng kanyang likas. At kanyang inaalalayan ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang salita. Nang magawa na niya ang paglinis ng mga kasalanan, siya ay umupo sa kanan ng kamahalan sa kaitaasan. O, ang Panginoong Hesus ang tinutukoy dito na He is the radiance of His glory and the exact representation of His nature. Kaya kung gusto nating makilala ang, ang ating Ama, ang ating Diyos, kilalanin natin si Jesus. Kung gusto nating makita ang Diyos, tumingin tayo kay Jesus. Kung gusto mong malaman kung gaano tayo kamahal ng Diyos, tingnan natin kung gaano nagsakripisyo, kung gaano nag, naghirap sa krus si Jesus. Dahil doon po nahayag yung dakilang pag-ibig sa atin ng Diyos. Kung gusto nating uh, makita at makilala ang mga kar- karakter at katangian ng Diyos, kilalanin natin, tingnan natin si Jesus. Ngayon po, kung di mo pa nakikilala ang Diyos, ito yung daan. Kilalanin mo si Jesus. Kung gusto mong matagpuan ang Diyos, paniwalaan mo si Jesus dahil siya yung daan. Hindi pwedeng sabihin natin naniniwala tayo at kilala natin ang Diyos pero hindi natin kinikilala si Jesus. Na sinasabi natin kilala natin ang Diyos pero hindi naman natin tinatanggap ang salita ng Diyos. Na sinasabi natin kilala natin ang Diyos pero hindi naman natin sinusunod ang tagubilin ni Jesus. Diba? Kasi yung iba sinasabi, pare-pareho lang naman, isa lang naman ang Diyos eh. Pero sila, hindi nila tinatanggap ang katuruan ni Jesus. So, magkakamali tayo sa pananampalataya kapag ganon. Dahil si Jesus po ang kapahayagan ng katangian, si Jesus ang kapahayagan ng karakter, si Jesus ang kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos sa lahat. Sabi po sa ating pag-aaral, hanapin ang Diyos. Hanapin po natin si Jesus dahil ang Panginoong Jesus ang tunay na larawan ng Diyos. No? Exact representation of His nature. Jesus is the radiance of God's glory. Hanapin natin ang Diyos, hanapin natin si Jesus. Ano po yung magiging resulta? Ano po yung mangyayari sa kapag hinanap natin ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus? Sa atin pong main text, sabi po, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay hindi nagpabaya sa mga naghahanap sa iyo. For you, Lord, have never forsaken those who seek you. Hindi tayo, kung, kung ang Diyos ang, ang Panginoon ang kanlungan, hindi tayo pagsasarahan ng, ng gate, hindi tayo pagsasarahan ng pinto, hindi tayo itatakwil, hindi tayo pababayaan sa ating uh, tama at mapagpakumbabang paglapit sa Panginoon.